Andito nga pala tayo sa munisipyo ng Echague, mga paps, para manood ng Mengal Cycling Festival. Tignan natin kung sino ang mananalo sa Open Elite category na 124 kilometers. Pati na din sa ibang kategory tulad ng MTB. Di ko na videohan yung nag-first sa Open Elite, mga paps. Nagka-problem kasi bigla yung phone ko, sayang. Pero green yung jersey niya at may Katinko na nakasulat sa likod. Ito yatang sila Idol yung second and third, mga paps. Suabe, ang ganda ng remate dito ni Idol, ang tulin. Ito pa nga pala yung iba pang sunod na nakarating, grabe, ang lalakas din. Sunod-sunod na yung dumadating, mga paps, panoorin nyo na lang.
Ya, kaya niyo yan, ya!
Mamaw to, mga paps, breakaway sa Isabela MTB category, naunahan niya pa yung ibang naka-RB at sobrang layo ng pagitan. Iba nag nga pala yung nakalagay sa jersey niya, mga paps. Tapos ito naman yung second sa MTB, ang lakas din, mga paps.
Gago, hindi yan sumabay. Oh, pati sila.
Si Leomar. Ay. Sinay.
Tol, kasama ko yun eh.
So yun lang, mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi.